Ang gastroesophageal reflux disease or GERD ay isang karaniwang kondisyon kung saan bumabalik sa lalamunan ang mga laman ng sikmura at nagdudulot ng mga nakakabahalang sintomas at komplikasyon. Naaapektuhan ng kondisyon na ito ang humigit kumulang isa sa bawat limang katao sa Western world at madalas na nagdudulot ng heartburn, regurgitation at kahirapan sa paglunok. Sa kabila ng pagiging epektibo ng mga medikasyon na ginagamit bilang lunas sa GERD, mayroon na ring mga concerns tungkol sa matagal na paggamit ng mga medikasyon. Huwag kayong mag-alala dahil sa video ngayon, aming iisa-isahin ang mga natural na lunas para sa GERD. Simulan na natin! Probiotics. Nirerekomenda ng mga eksperto ang probiotics para sa iba't ibang mga problema sa gastrointestinal tract tulad ng diarrhea, bloating, kabag, at acid reflux. Tandaan na mahalagang bilihin ang probiotics na gawa ng isang mapagkakatiwalaan na supplement manufacturer. Gusto nating makasigurado na nakukuha natin ang produktong may magandang kalidad. Bananas. Ang mga saging ay matabang at mababa sa acid na prutas na madalas na nakikitang gentle para sa digestive system. Ang mga bitamina sa saging ay tumutulong sa pagtigil sa spasms ng gastrointestinal tracts, ngunit hindi pa malinaw kung may epekto ito sa acid reflux. Kung wala ng ibang available, ang mga saging ay isang mainam na snack para sa karamihan. Hindi naman makakasama kung susubukan mo ang saging bilang lunas sa iyong mga sintomas ng heartburn. Apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar ay epektibo para sa ilan, ngunit nagpapalala ng sintomas para naman sa iba. Ang paglunok ng kaunting dami o halos isang kutsarita ng unprocessed apple cider vinegar na hinalo sa tubig ay maaaring magpababa sa level ng acidity sa sikmura. Ngunit walang siyentipikong ebidensya na susuporta sa claim na ito. Ligtas na subukan ang apple cider vinegar basta ay kaunti lamang ang iyong susubukan at ihahalo mo ito sa tubig.
Chewing gum. May isang pag-aaral ang natuklasan na ang pagnguya ng sugar-free gum sa loob ng thirty minutes matapos kumain ng tanghalian o hapunan ay maaaring magpababa sa level ng acid sa esophagus. Ngunit para sa ilan, maaaring magpalala sa mga sintomas ang peppermint gum. Hindi naman masama kung susubukan mo ang chewing gum matapos kumain upang malaman mo kung magpapahupa ito ng acid reflux. Maaari mong iwasan ang peppermint o spearmint flavors kung hindi mo ito kaya. Aloe vera juice. Ang gel mula sa mga dahon ng aloe vera ay kilala sa pagpapahupa sa sunburn. Ngunit paano naman sa heartburn? Ang ilan sa atin ay umiinom ng aloe vera upang mabawasan ang kanilang acid sikmura at magpakalma sa iritasyon. Ngunit wala pang pag-aaral na magpapatunay na nakakatulong nga ang aloe vera sa heartburn. Subukan ang aloe vera juice. Basta ay siguraduhin na bibilhin ito sa mapagkakatiwalaang source para maging confident ka na puro at ligtas ang produkto. Baking soda. Ang kaunting baking soda na hinalo sa tubig ay maaaring magpabawas sa level ng acidity sa sikmura. Ito ay nagiging epektibo tulad ng over-the-counter antacid. Ngunit hindi tulad ng mga fruity delights na ito, hindi maganda ang lasa ng baking soda. Kung mayroon kang baking soda sa iyong pantry, subukan ang home remedy na ito kung ikaw ay desperado na sa paghahanap ng lunas para sa acid reflux. Peppermint. Nagpaparelax sa sikmura ang peppermint. Maaaring mas bumuti ang iyong pakiramdam pagkatapos kumain nito. Ngunit ang peppermint ay maaari ring magpalala sa mga sintomas ng acid reflux sa ilan. Ngunit maaaring magparelax sa muscle na nagpapaiwas mula sa pagbalik sa esophagus ng liquids. Maging useful man ang peppermint o hindi ay nakadepende sa tao. Maaari mong subukang uminom ng tsaang gawa sa peppermint o ng peppermint pill, ngunit kung ang lunas na ito ay mas nagpapalala pa sa iyong acid reflux, subukan ang luya. Ang luya ay nagpapakalma at nagpapahupa sa inflamasyon sa sikmura. Parehong ang peppermint at luya ay maaaring makatulong sa pagpapahupa sa diarrhea, bloating at kabag.
Dahil sa kasikatan ng essential oils, ang ilan ay ikinokonsidera ang paggamit ng peppermint o ginger essential oil bilang tulong sa pagtunaw ng pagkain. Makipag-usap sa iyong doktor bago uminom o magpahid ng essential oils. Ang essential oils ay maaaring mag-interact sa iba pang mga medikasyon at ang katawan ng bawat tao ay mayroong iba't ibang reaksyon sa mga oil na ito. At dahil hindi nireregula ang oils na ito, maaaring hindi maging consistent ang mga epekto ng mga produktong nabibili. Resist the urge to overeat or eat quickly. Pagdating sa pag-iwas sa heartburn, ang pagbabantay sa portion sizes sa meals ay maaaring makatulong ng malaki. Ang pagkakaroon ng maraming pagkain sa iyong sikmura ay maaaring maglagay ng mas maraming pressure sa valve na umiiwas sa paglabas ng acid sa sikmura papunta sa esophagus, na nagpapalaki sa tiyansa ng pagkakaroon ng acid reflux at heartburn. Kung ikaw ay prone sa heartburn, ikonsidera ang pagkain ng mas kaunting dami ng meals, pero mas madalas na pagkain. Ang pagkain ng mabilis ay maaari ring tumulak sa pagkakaroon ng heartburn, kaya siguraduhin na kumain ng dahan-dahan at magbigay ng oras sa pagnguya ng maayos sa pagkain at pag-inom ng mga inumin. Adjust your sleep position. Ang pag-aangat sa iyong ulo at dibdib ng mas mataas sa iyong mga paa habang ikaw ay natutulog ay maaaring makatulong upang maiwasan at mapahupa ang acid reflux at heartburn. Maaari mo itong gawin gamit ang isang foam wedge na ilagay sa ilalim ng kutsyon o sa pamamagitan ng pagtataas sa bedposts gamit ang mga bloke ng kahoy. Maging maingat sa pagpapatong-patong sa mga unan dahil madalas ay hindi ito epektibo at maaaring mas magpalala pa sa mga sintomas. Bukod pa rito, ang pagtulog ng nakapaling sa iyong kaliwang tagiliran ay sinasabi na nakakatulong sa pagtutunaw sa pagkain o digestion at maaaring maging epektibo sa paglilimita sa acid reflux sa sikmura. Keep a food journal and avoid trigger foods. May mga partikular talaga na mga pagkain at inumin na tumutulak sa pagkakaroon ng acid reflux at heartburn. Maaaring makatulong sa iyo sa pag-alam kung anong mga espesipikong pagkain ang nagbibigay sa iyo ng mga sintomas sa pamamagitan ng pagkakaroon ng isang food and symptom log. Sa oras na makilala mo ang mga ito, iwasan ang mga pagkain at inumin na iyon hanggat maaari.
Reduce stress. Ang chronic stress ay nagbibigay ng masamang epekto sa iyong pisikal na katawan, kasama na ang pagpapabagal sa pagtunaw ng pagkain at ginagawa kang mas sensitibo sa mga sakit. Kapag mas matagal na nasa loob ng sikmura ang pagkain, mas malaki ang tiyansa na magkaroon ng acid reflux. Bukod pa rito, ang pagkakaroon ng mas mataas na sensitivity sa sakit ay maaaring magbigay sa iyo ng burning pain ng heartburn ng mas malala. Ang pagsasagawa ng mga hakbang upang mabawasan ang stress na nararamdaman ay maaaring makatulong upang maiwasan o mapahupa ang mga epekto ng acid reflux at heartburn. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!